Ayun oh, lupit. Yan oh. Wow! Yan mga kaibigan, yan. Marami kayong mabibili dito sa Bocaue, Bulacan. Yan. Marami kayong mabibili, ano? Ang dami oh, mga boss. Yan. Ayun pa. Nakita yung mga buyer, dami nag-alitan. Yan. Marami kayong mabibili doon pa oh. Dami. Doon pa sa labasan. Yan. Doon, dami pa rin doon. Doon, marami pa rin mga boss.
Labrador. 5K.
Yan mga boss.
Negotiable. Oo po. Ano yan? 300 na lang isa. Native? Katayin.
Wow, wow. Mga boss oh. Halagang 5,000, makakabili na kayo.
Actual lang. Mga native kasi ito.
Pagod na. Ayun oh. Yan, may mga ano din oh. Yan mga boss. Ito yung pamilya ng mga o iba't ibang uri ng alaga ng pusa, hayop, aso, nandito lahat mga boss. Pakita natin mga boss.
Ganda ng 40 oh. Kapal na to. Sa golden na yan, 8 na lang oh. Puro lalaki na lang po. Yung golden. Yan, gold. Ano ba yan? Babae yan, yung silver. Ganda kulay yan, oh.
Doon sa may central dami tinda ngayon.
Huli ka na lang, huli.
Micro exotic, mag-apat na ba? Ayan ang pogi, oh. 10 na lang.
Laban mo nun.
500 500 sa 500 sa sticker.
Do, may laruan sa may may labanan.
Yung mataas.
Ha?
Malaki, malaki. Saka malapad yung
Gagamba.
Ano yan, bali limang ganun. Limang pirasong ganun. May dalawa pang upuan. Malaki. Pagtirahan niya. Sa tirahan, nilalagay sa bahay. Ayusin mo, ayusin mo. Panlagay sa tirahan yan. Sa bahay, ha. Iba yung tirahan na nasa isip mo, ha. O yung malalaki. Meron akong gawa. Para sa ano. Wala na yung isa eh. Wala na makuha nung ginagamit ko pang malaking aso.
<laughs> Oh, medyo umuunti ng tao ah.
Oo eh. Kanina marami.
Medyo tanghali na, no?
Mainit na kasi.
Oo. Gaganda mga boss, oh.
Ito, yung sa akin.
May pusang tulog. Uy, gising, tanghali na. Uy, gising, tanghali na.
Ano ako nag-alok sa'yo kanina?
Ayan mga boss, oh. Ibon, kayo na magsusubo para pag lumaki, kayo ang amo. Yan, susunod kusa sa inyo yan. Yan mga boss, oh. Ganda, oh. Kakatel, red eye.
Pre. Aba. Tangin mo ah. <laughs> Pre, root beer sa akin ah. Yeah, vlog mo lang, boss. Pili lang kayo mga suki.
Yan, pili kayo mga suki. Magaling ang magaling.
Shoutout sa mga viewers ni boss, si Kuya Antoneco.
Ay, sabihin mo number mo para pag may kailangan ng buyer sa'yo, bibidyo mo.
0943 0062727.
Yan mga boss, kung may kailangan kayo ng mga alagain, kontakin po yung number niya. Ayan po.
Meron tayong rider, boss. May rider tayo.
Yan, yan.
Shoutout po sa nanay ko, sa ate ko sa Sama ko yan, sama ko yan.
Yes. Eh. Galing, galing.
Okay, boss, pili ka lang.
Ayan, thank you ah. Pagka ano, mapapanood mo rin, yung, ano mo yung Julio De Castro.
Ano ba? Ah, Julio De Castro ba name mo? Pwede kasi sticker.
I-follow, eh wala pa ako share pero pag ano, pindot mo yung follow.
Kahit ako. Talaga, dapat lang.
Na. Kadalasan lagi kita nabibidyo, makikita mo sarili mo.
Dahil nanonood, ano, tatanong sa akin, pogi.
So, nung isa yung dati nung nakaraang mga 3 linggo na, binibidyo ko kita dyan. Doon, nag-click ako doon. <laughs>
Ba ako, boss. Galing pa ako magsalita.
Ah.
Boss, ano po? Babae po, ma'am. 250 na lang, ma'am. Ilan po ba, ma'am? Wala. Hindi, ma'am, malaki na po yung dumalaga.
Yan mga boss, oh, ang dami oh. Hmm. May putya-putya. Ayan oh. Wow! <laughs> Yan oh, lupit. Hmm. Ayan oh, hinihingal na sila. Yan oh, may mayaman. Ito, pang mayaman to. Ayan oh, mga boss. Nakakotse pa, naka-aircon. Ayan oh, naka-aircon pa ha. Safety, safety kayong dalawa dyan ha. Mm-hmm. Boss, hindi ako tindera. Ay, boss, ito na to. Yan, mga buyer, mga boss, oh. Daming buyer. Yan.
Ano yung mga ganyan? Ano yung mga ganyan? 7. 7K. Lumalaki pa yan ng todo, hindi na, no? Lumalaki pa ng todo, hindi na gano'n. Hindi na, konti lang. Liit lang yan. Ay, hindi na kakagat. Dito po, boss, magkano?
Boss, yan daw.
1,000.
1,000 sa babae.
Ito ba yung pitbull?
Po, pag kuya, pag.
Pag. Di lumalaki. Nakakaganyan na siya kalaki.
Oo.
Konti lang ilalaki.
Sir, bibigay na lang mura yan. Ba't ibubulong mo lang?
Malayo eh, hindi ko may bulong. <laughs>
Ah, hindi. Hindi, eh, nagpapauna ako.
Yan mga boss, oh, may 9,000 and 10,000.
Pero pa siya 8,000, may meron ayun, may vaccine na yun.
Yan mga boss, oh. May 8,000, 9,000 yan.
Lalaki mo, babae?
Mga gano'n pagkano sa babae.
Pakita natin sa Madlang people,
Ayan. Babae.
Magkano pa ganyan?
yan.
Ah, yun.
Kaya may bayad, boss, oh.
8.5 po sa babae.
Bata mag-aalaga eh.
Ay, tama lang, maliit lang ang bibili nyo.
Saka maganda yan, sir, pambata. Ay, baka mapilala kaya dito sir. Inaano ko muna kasi hindi, ano eh, Mas okay sa husky yan, sir.
Yan mga boss, talaga may 9,000, yan.
Mas maganda pa.
Ang husky, sir, tingnan
Cute, oh. Galing, galing.
Saka sakitin. Sa init ba? Hindi ba problema sa init?
Eh, wag mo na itututok talaga sa'yo. Doon na eh, kasi tao naman.
Low maintenance, sir. Yung sa hip-hop ko, daming vaccine ng husky niya eh.
Basta, liluluman mo lang.
Kaya lang, nung nanganak naman, ang mahal naman ng pinabenta niya. Balahibo naman, sir. Pasasakitin ng husky. Binibenta nila maximum 2 lang yun. Binibenta na yun. Eto, sir, mas mataas pa nga ito sa husky.
Ah, wala na. Hindi na kakayanin ng ganyan. Pababa na.
Yan? Ang original presyo ng mga ganito, mga 25.
Yan.
Ayun.
Ako, hindi ko siya Binaba lang niyang benta niya.
<laughs>
So, kasi mura dito eh. Mas safe to, tsaka pwede mong dalhin sa mall kasi maliit lang.
Ayan, oh.
Kahit sa mga damit, bag.
Boss, para sa mga buyer natin, saan ba kayo pwedeng kontakin?
0915-478-2057.
Yan mga boss, yung ito.
Hindi ka na, sir, oh, mga bata pa yan, mga
Ang FB ko ay sa Chris Tampok.
Yan. Yan mga boss, kung kayo may kailangang aso, ito po.
Correction, no? Correction sa Tampok, ha. Tampoc, hindi K, ha.
Okay, boss.
Para makita nyo.
Yan. Kung kayo po yung may kailangan ng mga aso, ito po yung mga ibang aso niya.
Ayan. Mama mo niya.
Tsaka ito po.
Paikot ng vlog mo, kuya.
Julio De Castro, boss.
Ah, doon ako nanonood sa YouTube eh, kaya nakikita ko ito eh.
Yan. Kontakin niyo siya at lahat ng aso, kayo na po ang bahala mag-usap.
Hindi ako nakapanood, kaya nakita ko.
Yan mga boss.
Eksakto kasi palengking bayan eh, no? Palengking bayan ngayon, kuya, dito. Baka.
Yan o, Bingala. Wow. Ayan o, lupit.
Bingala po yun, boss. Bingala.
Bingala, oh.
Eh, boss, Old Town.
Yan ang kailangan, mga bata pa.
Husky.
Lupit, buhay.
Ayun ka.
May Bingala rin, meron din pala kulay puti, no?
Apo, Bingala puti. 2,000 pare.
Kala ko Bingala, parang puro ganun kulay. Ayan o, may merong kakatil siya, oh. Lupit. May kakatil, may African. Yun, kaganda, oh.
Ano na, sir?
Hello.
Oh, may mga mura na yun.
Yun, lupit.
Mura na po yun. Ay, kasi, kaya mo gawin pa.
Yan. Ayan, oh.
Huwag lang po ano. Hindi mo mabait na. Huwag na po mga ganun.
Ano yun, boss? Ah, kala ko pagkakapira, gastos pala eh. Yun, oh. Gaganda, oh.
Masabi ko, matibay ba na ako? Wala ko.
Yun, oh.
Eh, hinano ko ba na?
Yan. Ma'am, pag ang buyer may kailangan, saan kayo pwedeng kontakin?
Nakakuha na ako ng ano eh.
0943263204.
Yan mga boss, pag may kailangan kayo mga alagaing aso o mga kung ano man, kontakin po yung number niya, kayo na po yung bahala mag-usap mga boss. Yan. Thank you, ma'am. Yan. Yan po, sample. Marami pa kayo makikita sa kanila. Yan. Wow, kambing! Basahin nyo ito? Ayun.
Tatanong lang din.
Kamukha ng barako yung boss, magkano benta nyo?
Kasi po, ang asking price.
Ha?
12K.
Ang isang piraso, dalawa.
Isa lang po yung upgraded Anglo.
Ah, 12K yun. Yan mga boss, oh. Halagang 12K. Yan ang kambing. Yan. Halagang 12,000. Galing, galing, galing. Oh, mainit na ang mga... <laughs> Nainita na. Naiinita na. Mainit yung pwesto mo, boss. Yan, oh. Humihingal na. Oh, humihingal na mga manok. Oh. Uy, lalaki ng paa nito. Ah, ito sila, no. Galing. Ayan, mga boss, oh. Daming ibon, oh. Ayan, oh. Wow. Ah, meron kakatel. Kakatel, kakatel. African. Yan, may mga African. African lovebird. African lovebird, yan. Mga lovebird. African red eye, yan. Yun, oh. African red eye, yan. African red eye. Yan. Galing, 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 galing.
Yun, oh. Galing, oh. Magkano benta mo ba sa?
5,000 kulay.
Kamukha halimbawa niya, mga yan, mamahalin yan.
1,000 pare.
Ayan mga boss, oh, halaga 1,000, magkakaroon na kayo ng kakatel. Ay, kakatel, African. Ito ganito kakatel, magkano?
2,000.
Ang pare. Ayun, oh. Bata pa sila, no? Sakto lang edad.
Tignan.
Ha? Magkapatid? Oo, oo. Yan mga boss, oh. Tama yung bantay niya, nagugutom na. <laughs> Ha?
Yung pakain mo na yan?
Kumain ka na? Ayun, oh. Ito magandang alagaan. Sa'yo na lalaki, no? Di ba yung ganyan ang tuturuan na? Ayun, oh. Ay, kala ko husky. Husky ba yan? Hindi husky, no?
Permit.
Ganun po to.
Ah, kahit barangay permit. Kahit nga DTI yun. Kahit walang DTI.
Taga saan ba kayo, sir?
Ah, sa Tondo, may pwesto rin kayo? Sa Arangke.
Ayun, oh. Ang cute. Galing, galing, galing. Ayan, dami pa, oh, mga boss, oh.
Sir, flash lang sir, mga motor, makakuha kayo motor.
Kapag to hindi pa kanya kasya, hindi ko na lang alam. Gago.
Hihinga ka na. Lupit mo. Ganda ng katawan, oh, mga boss, oh. Bilog na bilog. Cute.
Yung kanina kausap natin.
Galing. Hello, boss. Hello. Yan. Galing. Ang cute niya, mga boss, oh. <laughs> Magkano benta niyo, boss, ah?
10K po parehas.
Yan, mga boss, oh. Halagang 10K.
Pero negotiable naman po tayo.
Magkakaroon na kayo ng magandang alagain. Yan, mga boss.
Ah, sige po.
Yan.
Kaya lang, magkakalayo pa tayo, kaya City pa ako ha.
Ah, layo.
Hindi ako taga rito.
Di dito makita.
Oo, oh, ganun na lang kasi mahalaga sila pupunta ako.
Pwede rin kami.
Ang gaganda, oh. Gagaling.
Public. Public. Government.
Galing. Gaganda mga boss, oh. Yeah. Yan mga boss, ang gaganda. Boss, pwedeng para sa ating mga buyer, para madali kayo makontak. Pwede kayong yung number nyo. Yan.
Pwede nyo ako kontakin sa 0910-133-9194. Kuya JC po, JC.
Yan mga boss. Yan, kung kayo may mga, kung gusto niyo mag-alaga ng mga alagang aso, kamukha ng mga gaganyan, kontakin niyo po siya at bibidyo niya sa inyo at kayo na po ang bahala mag-usap yung binigay na number sa inyo mga boss.
Thank you po, thank you po.
Yan, thank you ah. Sige po.
Proven na yan sa beses. Nanganak na.
Yan.
Walang papi, normal.
Yan. Yan ang gaganda mga boss alagang aso niyo. Oh.
Yan, bigay ko na lang 18K.
Yan.
Sa pag, babae rin, Maria rin. Going 3 months. With vaccine deworm. Yan, bigay ko na lang yan ng ano, sir. 9K na lang yan.
9K.
Eto, mga friends. Mga going 3 months with vaccine deworm, tatlong Maria rin, babae. Bigay ko naman ng 10K.
Boss, para sa mga buyer natin, pag gusto kayo kontakin, anong number na pwede natin kontakin sa inyo mga boss?
0948-837-1974. June De La Cruz, Novaliches, Quezon City.
Yan. Yan mga boss, pagka may kailangan kayo mga aso, bibidyo niya sa inyo at kayo na po ang bahala mag-usap ng dalawa. Yan. Yan po yung number niya.
Tawag na lang kayo sa mga gusto mag-avail.
Tsaka yan. Yan.
Huli pag may friends.
Bibidyo niya sa inyo at kayo na po ang bahala mag-usap mga boss. Ayan. Thank you boss ha.
Salamat, salamat.
Yan mga. Okay boss. Yan. Thank you mga boss. Kaya tayo po ay nandito pa rin sa Bocaue, Bulacan. Yan. Yan. Tayo po ay nandito at ito ating mga video mga boss. Yan.
Bigyan ko pa ng milyon.
Yan. Daming aso. Naku, ito mga yayamanin. Yayamanin, oh. Mga yayamanin. <laughs> Boss, mukhang uuwi na kayo mga boss.
Oo, boss, uwi
Oh, mainit na, eh, no? Saan ba kayo umuwi pa?
Manila po.
Biro nyo mga boss, taga Maynila pa sila. Oh. Taga dumadayo pa sila. Mga boss, marami kayong alam dala, no? Yan. Para sa, boss, para sa mga buyer natin, saan kayo pwedeng kontakin?
0945-293-6563.
Yan mga boss, pag may kailangan kayong aso, ito po yung number niya. Pakiulit pa boss, yung number niya.
0945-293-6563.
Yan mga boss. Kontakin po niyo siya at kayo po ay ito yung mga alaga nila. Bibidyohan niya sa inyo at kayo na po ang bahala mag-uusap. Yan mga boss. Thank you boss ha.
Yan mga boss, sige po. Thank you, maraming salamat panood mga boss. Hanggang dito na, iikot pa tayo sa kabila mga boss.